Nahihirapan akong mag-quit sa paninigarilyo. Ano po ang maipapayo niyo sa akin para maging madali sa akin?
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Unang-unang maipapayo ko, dapat tanggapin niyo ang katotohanan na ito po ay haram, bawal sa Islam. Kasi kung tatanggapin ninyo ang katotohanan na ito talaga ay haram, bawal sa Islam, ay mauobliga kayo sa iyong, sa inyong mga sarili, mauoblige kayo na iwanan talaga ang bisyong ito. So hanggat hindi tinatanggap ng tao na ito ay haram, mahirap siyang makapag-quit mula sa bisyong ito. So unang-una dapat maunawaan, tanggapin ninyo na ito talaga ay haram sa Islam. Hanggat ikaw ay nasa bisyong ito, ikaw ay nagkakasala kay Allah. Sa bawat paghit-hit mo ng sigarilyo, ikaw ay nagkakasala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Matakot tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang takot kay Allah ay nagiging dahilan na nabubuksan para sa atin ang mga way, ang mga daanan palabas mula sa mga pinagdadaanan natin ng mga suliranin, mula sa mga pagsubok na pinagdadaanan natin. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Sa malapit na kahulugan, sino man ika ang kanyang katakutan si Allah, ah, katakutan niya si Allah, gagawin niya yung mga utos ni Allah, iiwasan niya yung mga ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala, pagkakalooban siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng way para siya ay makalabas mula doon sa kanyang pinagdadaanan ng mga suliranin. Ha? So tutulungan siya ni Allah, bibigyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa, ng solusyon para masolusyonan ang kanyang mga pinagdadaanang suliranin. So, inshallah subhanahu wa ta'ala ay tutulungan ka ni Allah. Padadaliin sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala na ikaw ay makapag-quit sa bisyong ito pag matakot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. At siyempre, mag-ikhlas po tayo, sikapin natin na maging taos-puso yung pag-quit natin sa paninigarilyo. Maging para sa kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala yung pag, pag-quit natin sa paninigarilyo. So, gawin mong para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Manalangin ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tulungan mo ko. Ya Allah, ako'y nagbabalik loob sa iyo, Ya Allah. Ya Allah, padaliin mo sa akin, Ya Allah, na ako ay makapag-quit. Padaliin mo sa akin ang pag-quit ko mula sa pagsisigarilyo, Ya Allah. Ya Allah, padaliin mo sa akin ang bagay nito, Ya Allah. La sahla Allah, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Ya Allah, walang madali maliban sa anumang iyong pinadali at inyo, at iyong pinapadali ang mahirap kung iyo itong nanaisin. So padaliin mo sa akin, O Allah, na ako ay makapag-quit, padaliin mo sa akin ang pagkukwit ko sa bisyong ito, O Allah. So inshallah tutugunan yan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maniwala po kayo inshallah subhanahu wa ta'ala. At uh, umiwas na tayo, wag, wag na tayong uh, makisama, makihalubilo sa mga uh, kaibigan na masama yung impluwensya nila sa atin. Kasi turo po ng Islam na piliin po natin ang mga kakaibiganin natin, yung mga kakasamahin natin, yung mga kaibigan na mag, uh, makakatulong sa atin para ating maisabuhay ang ating relihiyon, para tayo ay mas mapalapit pa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po yung piliin natin ng mga kaibigan. Kasi yung tao, yung mga kabataan, halimbawa, nakakapagsigarilyo dahil sa, kabilang ito sa mga dahilan. Sila ay nakakapag, natutong nagsigarilyo dahil sa yung mga kaibigan nila ay mga nagsisigarilyo. Natuto sila magdroga dahil sa yung mga kaibigan nila ay mga adik sa droga. Natuto sila mag-inom dahil sa yung mga kinakaibigan nila ay mga uh, nag-iinom ng mga alak. So, uh, yung uh, pagpili po ng kakaibiganin natin ay ipinag-utos po iyan ng relihiyong Islam, na yung pipiliin natin ay yung mga kaibigan na uh, magpapalapit sa atin kay Allah, hindi yung mga kaibigan na magpapalayo sa atin sa ating relihiyon. Mayroon isang kapatid na ito yung payo niya sa mga gustong mag-quit sa pagsisigarilyo. Ang sabi niya, yung sigarilyo, mayroong substance dyan, mayroong napapaloob dyan, na kapag pumasok sa katawan ng tao, nagdudulot ito ng addiction. Na kapag pumasok na ito sa katawan ng tao, hahanap-hanapin niya yung sigarilyo. Kaya ngayong adik sa paninigarilyo, mas gugustuhin pa niyang mauna siya makapagsigarilyo kaysa makapag-almusal muna siya. Mas gugustuhin pa niya yun, subhanallah. Dahil yun sa pagka-adik, may mga tao, mga adik sa bisyong ito na kahit na walang pera, ay nakakahanap pa rin sila ng paraan para sila ay makakuha ng sigarilyo. Ah, hingi sila, maghihingi sila, o kaya hingi sila ng sigarilyo mismo. Subhanallah, kapalmoks. Subhanallah. Ito ay katotohanan po ito, mga kapatid. So, dahil po yun sa addiction, pagka-addict. So, yung pagfa-fasting, ika niya, ay nakakatulong po yun para mailabas o kaya uh, para mailabas yung uh, bagay na yun na pumasok sa katawan ng tao na nagdudulot ng Addiction sa sigarilyo, nakakatulong po yung pagfa-fasting. Kaya nga perfect sa mga gusto mag-quit sa sigarilyo, perfect yung Ramadan kasi thirty days or twenty-nine days fasting. Pero sa mga gabi, siyempre kumakain tayo. So, perfect yung pagkukwit dyan kasi mawawala talaga, matatanggal talaga yung mga nakapasok sa katawan mo na nagsasanhi ng addiction sa sigarilyo. Subhanallah, napakalaking pagkakataon yan. So, fasting po mga kapatid, inshallah makakatulong po yan. At kapag mawala na yung addiction na yon, inshallah magiging madali. Ha? Kindi-kindi na lamang muna kasi yung, uh, yung uh, nagsisigarilyo kasi kapag ka- ka- kakakain pa lang, eh, parang nasusuka sila kaya agad silang naninigarilyo. So, isub muna, i-substitute mo muna yung kindi-kindi muna, inshallah. Subhanahu wa ta'ala, makakatulong po yan. Ang isang mali dito ay mayroong mga tao na uh, ipinapampalit nila sa paninigarilyo. Gusto na nila mag-quit sa sigarilyo kasi haram. Ang ipinapalit nila is haram sa Islam. Uh, may mga tao na sasabihin nila na uh, uh, tumigil na akong magsigarilyo kasi haram pala yun. Sabi ng mga uh, scholar, sabi ng mga ulama, um, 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 tumigil na ako, haram pala yun. Um, um, um. Yun pala, ang ginawa niyang sub, pampalit doon sa paninigarilyo ay pagnguya ng tabako, pagmama ng tabako, which is haram din po mga kapatid. Haram din po yun mga kapatid sa pananampalataya. Subhanallah, subhanallah. Karumihan din po yun mga kapatid. Dura ka ng dura. Dura ka ng dura. Subhanallah, subhanallah. Yung iba pa ay magdadala ng butol ng mineral. Tapos kahit sa masjid ay uh, magmamama. Subhanallah, karumihan po yan. Salungat po yan sa turo ng Islam. Ha? At ito pa yung masakit, ha? Ito pa yung nakakalungkot, ha? Yung iba, mayroon pang nagdadakwa na ganyan yung pinapakita nila. Wala tayong minimension na anumang grupo o kaya anumang mga uri ng mga tao, ha? Kung matamaan, matamaan. Kung sino matamaan, eh, baguhin na lang niyo yung sarili niya. Mayroong mga nagdadakwa na sa pagdada, sa pagdadakwa pa nila, subhanallah, ah, dala-dala pa nila yung ginagawa nila na yan. Nguya ng nguya ng tabako, subhanallah. Dura ng dura, gabayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, isipin nyo na lamang kung makita kayo ng mga, lalong-lalo na yung mga professional na mga non-Muslim, subhanallah. Ano na lang ang isipin nila? Ano bang mga tao ito? Hindi man lang nagtututbrush. Napakadilaw ng kanilang mga ngipin. Ganito, blah, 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 mga bad comments. Subhanallah. So, kabaligtaran ng turo ng Islam ang naipakita ng tao sa kanila.
Kasi tinuro ng Islam yung kalinisan. Ang kalinisan ay bahagi ng pananampalataya, bahagi ng ating iman, mga kapatid, yung kalinisan, mga kapatid. Tapos yung ipinakita mo sa mga tao, subhanallah, ay kabaligtaran nito. Ano na lang kaya yung isipin ng mga tao? Sa tingin niyo, tatanggapin nila yung Islam? So, naging dahilan pa kayo na naging uh, masama yung imahe ng Islam dahil sa ipinakita ninyo sa kanila. So, iwasan na po natin ito totally.